It's payback time na. Isang rally sa Zamboanga del Sur na inatinan ng congresswoman na si Divina at si Victoria Yu. Magkapatid tong dalawa mga kadonatics. Ngayon, yung speaker nila, itong lalaking nasa stage, sinabihan yung mga tao na B B M. Sigaw na B B M. Pero anong sinigaw ng mga tao? Duterte! Duterte! Alam nyo ba, during the time of President Duterte, tinulungan tong dalawang to. Kaya nanalo to pagka-congresswoman. Ngayon, nung nagpalit ng administrasyon, biglang kumambyo one hundred eighty degrees mga kadonatics. Tikom ang bibig at pumirma pa sa impeachment case ni Inday Sara Duterte. Walang galang sa thirty-two million na bumoto kay Inday Sara Duterte. Mantakin mo, second from the highest position mga kadonatics. I-impeach mo dahil Duterte siya? Anong klaseng utak meron ka? Ngayon, it's payback time na talaga. Galit ang mga tao. Akala kasi nila na hindi malalaman na pumirma sila. Ang isa sa mga reasons nila, baka hindi daw makarating yung ayuda. Pag ikay isang congressman, may pondo na yan para sa distrito mo. Kaya wag nyo kaming lokohin na ayuda, ayuda. At itong taong tong nagsalita mga kadonatics, I think he is also running for a position in Zamboanga del Sur. Please, itong traidor na to, wag na wag niyong iboto kung taga Zamboanga del Sur ka. Harvesting time na mga kadonatics. Eto mga kadonatics, ah, nagbibisaya siya dito. So, ito-translate na lang natin little by little. Okay, let's go.
B B M! B B M! Wa ko kadungog.
<laughs> Ayun na! Hiyang-hiya yung dalawang congresswoman doon sa stage. Nako, sabi kasi ng mga loyalist mga kadonatics, yung mga trolls na sa comment section na edited yung audio. At pansin mo naman yung videographer, pan siya towards the audience kasi ya, Duterte yung sigaw. Ngayon, nagalit yung, yung M C nila. Sabi niya, hindi ko narinig, ang titigas ng ulo nyo. <laughs> Let's go.
Balik kadungog. Gahimong salamat kaayo sa kinse ka kapitan.
Na?
Salamat kay ninyong tanan ng mga barangay officials. O kamo dunay pa'y pagtuo kanako.
Hmm.
Ayaw ko ninyo pagkaulawi.
Oh, sabi niya, kung may tiwala pa kayo sa akin, huwag niyo akong ipapahiya. <laughs> Please guys, dalhin niyo tong taong to sa kangkungan. <laughs> Let's go.
O unsay akong gustong mahitabo karong umaabot nga eleksyon. Suportare ko ninyo kay di ko maulaw nga kining atong umaabot nga gobernador, atong kongresuman ug kaming tanan.
Hmm, sabi niya, iboto daw silang lahat. Pati na yung dalawang congresswoman. <laughs> Ano kami? Bungok? <laughs> Hindi na bungok yung mga tao ngayon. Alam na namin lahat ang nangyayari. Salamat sa social media.
Anda mo suporta sa ilang programa ug ako na sayon nga medyo dunay nahiubos kaninyo sa diyang na konsulta ko ninyo kay ngano daw nga sila ni pirma sa kang V P Sara
Eto na. Ayun na. Si ang daming taong mga kadonatics ang galit. Bakit itong dalawang to pumirma sa impeachment ni Inday Sara Duterte? Ito yung reason nila.
atong impeachment. O sa akong ipasabot ninyo? Ang ilang gihuna-huna nga dili sila maoposisyon sa Malaka-, Malacañang kay tua tanan ang power, tua tanan ang project
Hmm, nang nasa isip na nila na ayaw naming maging oposisyon sa administrasyong ito, sa Malacanang, kaya pumirma kami. Kasi mahirap na, andun yung power daw, andun yung pondo sa kanila. What a lame excuse mga kadonatics.
dito. Mosugot pa ta nga maoposisyon ng atong gobernador congressman, di, di na ta matagaan direct project.
Hmm.
Pareha na nako. Kung mag-opposition ko nila ni gobernador congressman, matagaan ka kadire. Wa ba mo kabalo na kini si Congressman, si Governor Victorio, si Congresswoman Divina Yo, o kini si Victoria Yo, all, otro po na sila nga mga Duterte
Ngayon na, reason na. Mga Duterte supporters na yung dalawang congresswoman. No? Grabe, grabe pang uto talaga. Sobra. At itong taong to, itong nagsalita, guys, mm, comment down below kung sino pangalan niya para gawin natin ng video next time siguro. Akala kasi ng mga taong to, mauto pa tayo. I mean, nabudol tayo last time, so akala nila mabubudol pa rin tayo. Nope, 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 nope. We learned a lesson. Let's go.
ng dagko.
Hmm? Duterte daw sila.
Kabalo ko nga kasinggito ra mo Duterte. Muna dili na lang ko mo promote ana nilang Duterte. Ang
Hmm. Gusto na din sumigaw sila na Duterte. <laughs> Ay, for the sake of rally, wag na lang daw i-promote ang Duterte.
Ang atong isinggit karong hapuna, way lain. B B M! B B M! Wa ko kadungog. Wa lagi ko kadungog. Gahi mo ulo. Undang na mo. Daghang salamat ug maayong hapon.
<laughs> Kala niya mauto pa. <laughs> Ayun. Da. Sa, uh, salamat sa kababayan nating umaten at sumigaw na Duterte kasi ah, Satisfying talaga. Ba't kasi pumanig sa mali? Yes, I can absolutely say na mali talaga sila. I-impeach mo si Inday Sara Duterte dahil isa siyang Duterte. I-impeach mo si Inday Sara Duterte dahil sa ayuda. Kaya nga sabi ni Imee, it's political motivation ang pag-aresto kay, kay Tatay Digong at pag-impeach kay Inday Sara Duterte sa House of Representatives. Akala kasi nila mapabagsak nila ang mga Duterte. Yung pag-kidnap kay Tatay Digong sa The Hague, mga kadonatics, mas lalong pinalakas pa nila ang mga Duterte. Eto si Inday Sara. Ha? Sa balwarte ni Abante at atong video na to. <laughs> O ni Chua, nasa dalawa lang. Tingnan nyo kung gaano siya dinumog ng mga tao. Let's go. Look at that! Na hindi makadaan. Oh, si Imee Marcos, oh, hindi nga dinumog. <laughs> Grabe. Grabe yung mga tao, no? Iba talaga, iba talaga si Inday Sara, iba ang mga Duterte. Anak yan, ha? How much more si Tatay Digong? Kaya, <laughs> ay nako.
Wait! Three questions only! Three questions only!
Uy, may G M A pang pabibo. Ay nako.
Sa pag-criticize nyo.
Oh? Yung mata, oh. Ay, palayasin na yung G M A dyan.
Guys, yung sa ano, sa pag-criticize nyo sa twenty pesos na bigas, ang sabi raw po ng Malacanang, huwag pairalin ng crab mentality. Wait lang po ah.
Ay, nako, nandito na naman. Maganda na yung aura. Yung, ay, nako, yung atmosphere. Pumasok pa yung G M A. Oh, lukerat talaga. Tingnan yung mukha, oh. Lukerat. Lukaret.
Yung camera po ayusin lang.
Hindi talaga masaya si Inday Sara, oh. <laughs> Look at that. Okay na sana yung <laughs> kanina. Ay, nako.
Guys, baba!
Oh.
Sir, pababa naman kasi yung
Tingnan nyo, oh, yung mukha ni Inday Sara, oh.
Okay. Pababa naman po. Baba na. Baba po yung...
Ay, nako. Talaga. Ay, okay na sana talaga yung atmosphere. May, nako, may ibang substance pa. <laughs> Ay, nako.
U N T V, S M N I, yan, okay yan. Walang problema. Net twenty-five. Ah, yung pag-A B S C B N. <laughs> Nako. Ay, ambot na lang.
twenty pesos rice. Oh, sige.
Grabe, oh. Pinawisan na talaga sila, oh.
Okay. Um, alam mo, hindi yan, uh, nagsasabi lang ako ng ah, totoo, no, sa twenty pesos per kilo na bigas. Dahil that is a campaign promise and uh, it's a little too late. Too little, too late siya.
Too late na talaga. Three years na. Three years. Tatlong taon na lang din yung natira sa kanya. Tapos ang sabi nila, hanggang twenty twenty-eight lang yung twenty kilos na bigas. Ganun pala yan. Pag hindi na ikaw namumuno, ah, stop na din. Grabe, no? Di ba? Nagsimula pa talaga dito sa midterm election. That is too much.
At um, magtataka ka kung meron tayong twenty pesos per kilo na bigas, bakit sa Visayas lang ito i-implement? Eh, nakikita natin mahina yung mga senador ng mga ng administrasyon uh, doon sa Visayas. So,
Crab, huwag daw po pairalin ang crab mentality.
kaya nga
Ay, nako, G M A, tama na. Hey.
uh, hindi naman na hindi yan na pagiging ano eh na mapagpuna. Nagsasabi ako ng totoo. It's a campaign promise, yung twenty pesos per kilo na rice. And ngayon lang in-implement na panahon ng eleksyon.
Si Amy. <laughs>
It's, uh, sabi ko nga, too little, too late uh, to comply with the campaign promise ngayon. At para lang din sa isa pang darating na eleksyon kung sa, sa lugar sa Visayas kung saan mahina ang uh, numero ng mga kandidato ni B B M.
Ayun, grabe. Sigawan pa yung mga tao, no? Grabe. Wow. Wow. Diba? Pero, ay, nako, nainis lang talaga ako sa dalawang, dalawang ito, no? Mainstream media na A B S C B N at saka G M A.